Ano natin kasi ang kanyang
Yung ninong na totoo.
Ayan.
Parang kamukha ba ito ba yan? Kasi mayroon doon charcoal.
Ayan, mga ah, shout out po sa lahat ng mga
Yung bar na yun? Ay, mga previous, ikaw na ba talaga si Nino? Nakikita siya sa online.
Ah, taga Cavite, ayan. Ah, shout out taga taga Cavite, okay lang ba sa inyo? Share mo naman sa kanila para makuha natin yung mga support nila, ah, di ba?
Ticket pa ako.
Ah, siguro uh, from ah Cavite, no? Cavite. Ah, from Cavite mga.
Na!
Ay, naglantad na siya, lantad na.
Umami na, lumantad na, lumantad na.
Kita na siya talaga nagpapakita si
Hindi ho. Kasi yung nakita na natin mga supporter.
<laughs> Talaga na, diniditikitan na eh.
Pa rin ha. Ikaw, dito ako.
Okay, susunod na.
Yung ninong na yan, nako, nako ha. Ayun na oh.
Alright, so mga guys, so punta naman tayo doon sa unang pwesto ni ah uh, bodega ni Ninong mga guys. So, doon. Bisitahin naman natin ang bakunista. Ay, Merry Christmas po. Hello.
Oh, ayun na, ayun na.
Hinahanap ka talaga ng video pag mabagaganda talaga, hinahanap talaga niya ito eh.
Oh, hindi mo alam kung galing saan yan, hindi mo alam.
Eh, oh, yun nga eh.
Ah, namasyal lang naman sa Hong Kong.
Nangitim. Oh, nangitim.
Oh, sa Hong Kong ha.
Talaga. O, batiin naman natin mga customer. Shout out naman dito sa vlog namin.
Hello po, shout out po kay Tony Vlog.
Ah,
Khobuntin Vlog.
Common
Khobuntin.
Komunting, Komunting Vlog.
O, Khobuntin. Yes.
Uh, yun. Nandito na tayo magbabalik ni Ma'am Paila. Alright.
Oh, kailan dumating, no?
Ang ganda talagang video ko dito. Uh, ano dito mga guys. Oh.
Tingnan nyo guys, napakarami din palang tao dito.
Napaka-solid naman dito sa bodega ni Ninong mga guys. Napaka-solid.
Kaya pala
Talagang talagang dinadayo ng mga guys ng mga about ng mga appliances dito mga guys.
pero ngayon tambak na naman.
So, oh, siksikan na talaga sila.
Tika na naman dito. Oh, shout out na.
So kami po sa lahat ng ano po, kung medyo kayo nasikipan dahil kung hindi pa nakapasok, dadalhin ko kayo sa pangalawang location ni Bodega ni Ninong.
Oo. Oo.
Doon sa gitna, Bodega ni Ninong pa rin. Huwag na kayo mag ano, kung hindi pa nakakapasok ha. Yung hindi pa nakakapasok.
Oo.
Mayroon din doon sa gitna, Bodega ni Ninong din. O, di ba? Hindi lang isang isang pwesto ni Bodega ni Ninong. Ayan. Yan, sa mga about ng mga ano. Ayan oh, talagang sa Bodega ni Ninong, talagang ano na talaga mga guys, oh.
So magandang magandang araw mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Taytay Rizal mga guys. So mga update natin mga about mga uh, mga murang gadget dito sa bodega ni Ninong dito sa public market sa Taytay Rizal. Sa mga ano, shout out nga pala sa lahat mga subscriber natin sa mga lalo-lalo na sa mga O F W from Canada, so sa mga seaman, shout out po din sa inyo lahat. So nakakilala kay Tony Vlog. So parang magandang araw po sa inyo. So samahan niyo ako mga guys. So mag-update ng mga about mga appliances at mga gadget dito sa bodega ni Ninong. So let's go. Okay, so nandito tayo sa ano sa bodega ni ano bodega ni Ninong, no. So yan, mga bodega ni Ninong, napakaganda mga look natin ngayon dito mga guys. So maraming mga tao talaga pwede natin ah namamasyal dito, napakagandang mamili dito mga appliances at mga gadget, mga mga solid talaga dito, dinudumog. Dinudumog at din mga dino, ano na talaga mga ano dito sa bodega ni Ninong mga guys. So napakaganda at maraming namimili rito. So update price naman tayo about mga ano sa mga appliances at mga cellphone mga guys. So yan dito. Ayan talagang ano na mga guys. So pasong Pasko na. Hanapin ko na po.
Marami na!
Oh, pasong Pasko na tayo mga guys. So ano natin kanya-kanyang update na lang tayo, no.
Good afternoon po. Nakita ko doon na tarpaulin kay Jessica Soho. Ngayon ko lang nakita talaga yung ninong na totoo.
Ayan.
Ito ba yan? Kagabi na ni Ninong. Kasi mayroon doon tarpaulin.
Ayan, mga ah, shout out po talaga yung mga ano.
Kambal daw yung kambal po yun. Kambal mo yun?
Ayan. Ayan, morning. So magandang gabi po, magandang araw.
Ay, kambal, kambal daw, kambal. Oh, pero congratulations ha. Mula kay Papansin T V, bigyan natin ng palakpakan ang bodega ni Ninong!
Yeah. Yeah! <laughs> Ayan siya.
Maagang pamasko na may mga previous. Ikaw na ba talaga si Ninong?
Ayan talaga.
Ay, umami na!
Ay, siya talaga, siya talaga.
Umami na si Ninong na nga!
Ayan. Ay, naglantad na siya, lantad na.
Umami na! Lumantad na! Lumantad na!
Kita na siya, talaga nagpapakita si...
Hindi ho! Kasi ho, nakikita siya sa online. Yan, maraming maraming salamat po ha.
Oh, yan mga guys. So, mga dito po sa ating mga atit price po dito sa warehouse ni Nino, ah, uh, bodega ni Nino mga guys.
Yan po. Buisit, pinabayag ko naman.
So, dito napadaming tao na talaga. Ayan. Dito po na. Oh, yan sa... Ayan, dito lang po sa ano. Biyaya mo na.
Pinawisan ako.
four seven nine nine, Koros. Halika, dito ka sa kabila.
Ninong.
Halika kayo.
Hindi naman kasi Ninong rin ito. Diretso ako doon. Doon ako i-continue.
Yata tayo dyan.
Ninong. Okay lang doon ko i-continue yung ano kasi may sound eh. Ninong rin naman eh.
Pagdugtugtungin nyo na. Okay na yan.
Yan, okay na.
Oo.
Ano ako ng
Pagdugtungin nyo na lang yung video namin.
Makikilala ko na sana si Ninong eh. Lipat ako, lipat. Ninong na rin yun eh. Lipat ako.
Lumantad na siya eh.
Oh, lipat ako, lipat. Nandiyan, no?
Ayan, oh, laban na laban ng ating mga bodega.
Sige na, sige na, dito ako. Basta Ninong pa rin ha.
<laughs> Talaga na, dinididikitan na eh.
Wala na. Ikaw, dito?
Eh, susunod na.
Baka hindi ako bigyan eh.
Eh, ay, dadami doon. Mamaya ako doon. Kumuha naman. Hindi, ano? Parehas na. Oh, shoutout po sa mga namimili po rin ng mga bigayan na nakatanggap ng bigayan po dito. Pumunta na kayo sa bodega ni Ninong. Ah, ah taga Cavite. Ayan na. Oh, shoutout taga, taga Cavite. Okay lang ba sa inyo? Yan, shoutout po. Ano po nabili natin? Anong nabili natin? Wala. Ayun, so natatanong pa lang, nagkakamba na. Tatlo kayo, tatlo? Oh, pag-support natin Tony Vlog at sa mga kasama namin. Team Vlogger ha. Tony Vlog. Okay, doon dito sa mga update na.
Wala kami kung sticker dyan.
Wala na, ubos na eh. Ayan. Oh, ikaw baka meron, i-share mo naman sa kanila. Oh. Para makuha natin yung mga support nila, oh, di ba? Oh, siguro naman sa ganda nito, siguro isang vlogger din kayo? Hindi, yan. So, so maraming support nyo. Maraming maraming salamat sa inyo. Taga from uh, Cavite, Cavite. Uh, from Cavite mga guys. Uh, malay mo masagasaan kayo sa video ko. Kasi itong video ko naghanap ng magaganda to. Ang talaga, baka kayo ma... Kayong model sa video ko. Okay, alright. Uh, dito po, dito sa ating mga ano, uh, mga dito sa update price tayo dito sa mga hindi natin kilala, sa mga about ng mga appliances. No? So marami na rin tayo dito mga ano dito mga guys. So dami ng pagpipila mga tinatawag ng bandilan mga guys. Napakasulit din yung bandilan. Uh, so ayan. Pwede naman natin siya. Ayun. Yan. So dito na rin. So, uh, so parang ganun-ganun lang sa bandilan naman, ganun lang, hindi man nagkakalo, hindi nagbabago sa mga bandil. So ang magpagkataluhan lang yung mga previous, previous lang ng mga ganun. So about ang mga bundle nila dito, sa mga about sa mga bundle mga guys. So mayroon sa halaga ng mga presyohan dito, no, seven thousand one hundred ninety-nine sa mga ganung presyohan naman. So mga mas, ito dalawang cellphone mga guys, so may tablet na rin siya. So mga sa halagang presyohan na three thousand eight hundred ninety-nine po mga presyohan natin dito mga guys. So so dito pa sa bodega ni Ninong talagang ah uh, talagang open na. So About sa mga appliances, sa mga cellphone dito mga guys. So, ah, nagpapakilala lang kung sino si Ninong mga guys. So, bodega ni Ninong, ah, bodega sa Taytay at saka warehouse ni Ninong, isang may-ari lang mga guys. Yan. So, about sa mga cellphone, mas mga ganitong about ng ah, cellphone mga guys. So, mayroon naman dito na one two eight gigs na ano, sa halagang four thousand nine hundred ninety-nine. So, Infinix to mga guys. So, ayan. So, mga about ng mga ah, ito, pakatulad niya ito sa mga cellphone na to mga guys. Oh. Yan. Sa ang price nito nine thousand, nine thousand four hundred ninety-nine sa mga about ng mga ganito. Sa ito, kanya-kanya po mga ito mga price po dito. So bandilan sa mga single na mga ganito, Infinix mga guys. So ang price ng five thousand one hundred ninety-nine. So about no one to eight. So about sa mga bandilan buy one take one mga guys, so mayroon naman tayo sa mga bandilan buy one take one mga guys. So mabili mo sa mga dalawang cellphone. O yung tablet tsaka cellphone. So ang price nito mga guys, ang presyo nito ay at si three thousand ang presyo. So yun ang about naman sa mga appliances. So mayroon naman tayo sa mga appliances sa mga yan. Sa mga about mga speaker doon sa loob, mayroon din speaker. So dito sa mga sa for example sa mga price ng bandilan dito mga buy one take one mga sa mga presyo na sa halagang four thousand four hundred ninety-nine ito mga guys. So isang cellphone may tablet na to mga guys. So, ay dito naman tayo. So about sa mga speaker man, sa mga appliance speaker man to mga sound, mga speaker mga guys, yan, mga yan. So, ayan. Medyo maluwag na talaga sa loob talaga mga guys. Oh. Ayan.
Galing pa ng ano?
Ayan eh, para nang lumantad na si Ninong, lumantad na. Nagpapakita na si Ninong. Tingin ko baka ano nga.
Wait lang po.
Yan, Ninong.
Ito na po yung ninong. Yan. Pupunta kayo roon, masikip eh.
Oh, Ninong pa rin yan, Ninong.
Ayun na, marami na akong inakay, ninong. Baka naman magpapasko, nako ninong. Ayun na ha. Yung ninong na yan, nako, nako ha. Ayun na oh. Ang daming tao roon.
Dami rin doon.
Sabi na akong hinakop ha. Sige! Sige! Magpakikilala ka rin, ninong.
Oh, Ninong din to, Ninong. Oh, oh, napakita na ni si Ninong.
O, ayun na ha. Yun ha, walang pinagkaiba ha. Oo, mas maluwag dito. Marami daw tao, nagrereklamo na. Ang tagal kasi talaga dito sa loob. Ako humihingi ako ng pasensya, wala na talaga akong may paalam na talaga. <laughs> Bahala na si Ninong mag-atid sa akin.
Oh, yun oh.
Hindi, si Ninong, bisitahin mo nga ron. Tingnan mo, hinahanap ka niya ng lupa. Bakit ayaw mo?
Total, lumantad ka na rin ah. Nandyan ka na eh.
Hindi ka naman Ninong na na. Marami pa rin ha. Sabi nga raw ng isang mama eh, kung pwede, paluwangan. Wala pa sa kalahati yung tao. Si Juicy Pasko eh. Ba ang lahat?
Okay! Alright!
Malakas ng malakas!
Sige!
Ninong lang ang malakas.
<laughs> Share, share mo naman kami.
Oh, si Ninong lang ang malakas. Ha?
Eh, share mo naman kami. <laughs>
Sana naman. Ah, sana naman. Sana naman.
Sana man all.
Uy, hinati ka ni Ninong, ganggang ha?
<laughs> Oh.
Ninong lang ang malakas.
Ay, sorry po. Total, ano naman rin din eh. Eh, dito, ninong na rin to. Ninong din. Di ba? Di ba?
Pwede ka nga raw, pag halo-haloin mo nga, rambulin mo na. Wala na nga akong ipopost doon, wala na akong ano.
Hindi. Oh!
Teka lang. Ninong, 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 mag-info ka naman sa amin pa, para naman makasabay kami, pawal.
Wala kasi akong contact sa inyo. Sana kung may contact.
Oh!
Eh, ikaw nga ang hinahanap ko rin eh. Sabihin mo, Ninong, sabihin mo lang, na meron dito bodega ni Ninong. Eh, sandali lang naman eh.
Alright, yung mga guys, so punta naman tayo doon sa unang pwesto ni ah uh, bodega ni Ninong mga guys. Doon tayo naman sa kabila mga guys. So update ng mga anong about ng mga price ng mga bodega ni Ninong. Alright. Alright, po.
Ano ba pinapanood mo? Ito muna tayo. Okay, so dito naman tayo sa ano, sa bodega ni Ninong mga guys. So, update naman natin kung anong kaganapan dito talagang. Oy, bibisitahin naman natin ang bakunista. Ay, Merry Christmas po. Hello.
Oh, ayun na, ayun na.
Hinahanap na talaga ng video pag magaganda talaga, hinahanap talaga niya ito eh.
Oh, hindi mo alam kung galing saan yan, hindi mo alam.
Eh, oh, ayun nga eh.
Ah, namasyalan naman sa Hong Kong.
Na, nangitim. Oh, nangitim. Talaga ah. O, batiin naman natin mga customer. Shoutout naman dito sa vlog namin.
Hello po, shoutout po kay Tony Vlog.
Ah, Buntin.
Khobuntin T V.
Komunting?
O, Khobuntin.
Komunting Vlog.
Ah, yun. Nandito na tayo magbabalik ni Ma'am Paila.
Bye.
Alright.
Oh, kailan dumating, no?
Ang ganda talagang video ko dito pag may naki... O, kahapon talaga.
Hapon, no?
Pag nakikita mo magaganda talaga, magaganda talagang look talaga ng mga ano dito mga guys. Oh.
Tingnan nyo guys,
Napakasulit naman dito sa bodega ni Ninong mga guys, napakasulit.
kaya pala hinahanap
Talagang talagang dinadayo ng mga guys, ng mga about ng mga appliances dito mga guys.
Pero ngayon, tambak na naman.
Oh. Oh, siksikan na talaga sila.
Ka na naman dito. O, shout out.
So kami po sa lahat ng ano po, kung medyo kayo nasikipan dyan, kung hindi pa nakapasok, dadalhin ko kayo sa pangalawang location ni Bodega ni Ninong. Doon sa gitna, Bodega ni Ninong pa rin. Huwag na kayo mag ano, kung hindi pa nakakapasok ha. Yung hindi pa nakakapasok. Mayroon din doon sa gitna, Bodega ni Ninong din. O, di ba? Hindi lang isang isang pwesto ni Bodega ni Ninong. Ayan. O, mayroon tatlong pwesto rito guys. Tatlo. Dito sa, yan, sa mga about sa mga ano. Yan o. Talagang sa Bodega ni Ninong, talagang ano na tayo ito guys. Oh. Wala yun, puno, puno na. Oh.
Ate Paila, thank you ah.
Ah, Ate Paila, salamat. Sa salamat sa akong bakasyon mo.
Uy, ang ganda naman ng ano na iya.
<laughs> Sana all naman. Okay, salamat po.
Pero magaling si Ninong, nagla-live ah. Pero talo mo yun.
Ayun, no?
Walang time.
Wala daw time.
Kaya po kami para Pakita na sa amin yung
Ayan, si Ma'am Paila.
Uy.
Ang pagtawaran ko po yung sa S I M card, wifi, or lang namamatay. Pero hindi na po kami nito warranty na pag nabasag na
So, yan guys, ito yung mga kaganapan dito sa bodega ni Ninong, no?
Okay. So, dito na po yung kaganapan po dito sa area kung saan po yung area no unang pwesto ng Bodega ni Ninong po mga guys. So, ayan, yung sa Bodega ni Ninong mga guys.
Hmm. Yung tao.
Ayan, talagang talagang kinukuyog, dinudulbog na talaga ang pwesto ni Bodega ni Ninong mga guys.
Siksikan, no? Bodega ni